Kayang-kaya na nating gumawa ng mango graham kahit wala tayong blender. Lahat na yata ng klase ng pagkain basta't may yelo ay masarap kainin ngayong summer. Kaya naman kung nagsawa ka na rin sa halo-halo katulad namin ay eto naman yung gawin nyo. Kailangan lang natin dito ay mangga, crushed graham, evap at condensed milk. Itong isang pisngi ng mangga ay hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit at itong kalahati naman ay isasama natin dito sa ating food processor. Yes mga kumarites, pwede rin itong food processor kapag wala tayong blender.
Kinus
Kuskus ko lang muna itong yelo gamit yung kuskusan ko sa halo-halo. Pwede mo namang hati-hatiin ng maliliit yung yelo kung wala ka namang kuskusan. Pagkatapos nating mailagay yung yelo at mangga ay lalagyan na natin ito ng gatas. Lalagyan na rin natin ito ng crushed graham. Tatakpan lang natin at saka naman natin i-on yung ating food processor. Yun nga lang ay nakalimutan ko namang i-on yung aking video. Hindi ko tuloy nakuhanan yung paggiling natin dito sa ating mango graham. Basta alam nyo na yun, pagkatapos nating ipadaan sa ating food processor ay eto na nga yun. Binuhusan ko lang muna ng kalahati itong aking baso at nilagyan ko naman ng crushed graham sa gitna. At dito naman sa ibabaw ay nilagay ko lang yung mangga na hiniwa ko kanina. Sobrang tamis nga nitong mangga at bagay na bagay ito talaga sa ating mango graham. Sobrang sarap nga nito at talaga namang nakakabusog.